Mahirap nga bang intindihin ang pagkakaroon ng personal na pagkilala sa Diyos? Ito ang sabi ng isang nag-comment. Yun ang hindi ko maintindihan sa mga taong may ganitong paniniwala na may personal silang relasyon sa Diyos. Para bang sinabi na girlfriend ko yan, pero ako lang ang nakakaalam. Yung babae, hindi niya alam. Sisikapin ko pong maipaliwanag ito ng maayos sa biyaya ng Diyos at nawa maintindihan ninyo sa gabay ng banal na Espiritu. Ang salitang relasyon ay may categorical na kahulugan ito. Halimbawa, ikaw at ang iyong ama ay may personal na relasyon bilang mag-ama. Ibig sabihin, may personal kayong pagkilala na ikaw ay anak niya at siya naman ay ama mo. Pero hindi nangangahulugan na ikaw lang ang may karapatan na magkaroon ng personal na pagkilala sa kanya bilang ama, lalo na kung mayroon kang mga kapatid. Ganun din pagdating sa boyfriend at girlfriend mo. Ang relasyon nyo ay mag-boyfriend at mag-girlfriend. Ibig sabihin, may personal kayong pagkilala sa isa't isa bilang mag-boyfriend at mag-girlfriend. Pero hindi nangangahulugan na dahil boyfriend or girlfriend mo siya ay ikaw lang ang may karapatan na magmahal sa kanya. Dahil nandyan din naman ang kanyang mga magulang, mga kapatid, mga kaibigan at mga kamag-anak. Ganun din naman pagdating sa kaibigan. May personal kayong pagkilala sa isa't isa bilang magkaibigan. Pero hindi nangangahulugan na ikaw lang ang may karapatan na magkaroon ng personal na pagkilala sa kanya bilang kaibigan. Dahil hindi lang naman ikaw ang may karapatan maging kaibigan niya, kundi pati na rin ang iba. Ngayon, pagdating sa Diyos, dapat tayo magkaroon ng personal na pagkilala sa Kanya. Ibig sabihin, kumbinsido ka sa sarili mo na mayroon ka talagang personal na pagkilala sa Diyos. At tinanggap mo siya personal sa iyong sarili bilang Diyos, hindi lamang bilang Diyos, kundi bilang tagapagligtas din ng iyong kaluluwa. Pero hindi nangangahulugan na ikaw lang ang may karapatan na kilalanin siya at tanggapin siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Dahil hindi lang naman ikaw ang nangangailangan ng Diyos at tagapagligtas, sapagkat lahat tayo ay makasalanan. Ngayon, sasagutin natin ang dalawa niyang argumento dito sa kanyang comment. Una, hindi raw niya maintindihan ang mga taong may personal na pagkilala sa Diyos. Pangalawa, yung binigay niyang halimbawa na akala mo raw girlfriend mo ang babae pero hindi pala alam ng babae na girlfriend mo siya. Unang sagot, hindi mo talaga maintindihan ang pagkakaroon ng personal na relasyon sa Diyos kung ikaw mismo ay walang personal na pagkilala sa Kanya sa iyong buhay. Ang pagkilala o pagtanggap sa Panginoon sa pamamagitan ng pananampalataya ay personal. Hindi ka naging Kristiyano dahil kaibigan mo ay Kristiyano. Hindi ka naging Kristiyano dahil magulang mo ay Kristiyano. At higit sa lahat, hindi ka naging Kristiyano dahil may relihiyon kang kinakaaniban. Dahil ang pagiging Kristiyano is a choice. Personal na pananampalataya sa Panginoon, personal na pagsunod sa Diyos.
Pangalawang sagot, bakit mo naman sasabihin girlfriend mo ang isang babae kung alam mong hindi mo naman talaga siya girlfriend? Para masabi mong girlfriend mo ang isang babae, dapat magkaroon kayo ng ugnayan or pagkilala personal bilang mag-boyfriend at mag-girlfriend. Ngayon, ang Diyos ay nakikipag-ugnayan sa tao sa pamamagitan ng kanyang salita na ipinapangaral ng mga pastor at mga preacher. Halimbawa, sinabi ng Diyos sa Biblia, sumampalataya ka at ikaw ay maliligtas. Siya ay nakikipag-ugnayan sa atin. Ngayon, kung sumampalataya ka sa salita ng Diyos at tinanggap mo siya personal sa iyong sarili bilang Diyos at tagapagligtas, ayon sa John one twelve, bibigyan ka ng karapatan na maging anak ng Diyos. Ibig sabihin, simula nung sumampalataya ka sa Panginoon, ay may relasyon na kayong dalawa bilang siya ay Diyos mo at ikaw naman ay bilang mananampalataya niya. Masasabi mo na sa iyong sarili na si Kristo ay Panginoon mo at ikaw naman ay kilalanin niya bilang mananampalataya niya. Sabi ni Kristo sa John ten verse twenty-seven to twenty-nine, ang aking mga tupa or mga mananampalataya ay nakikinig sa tinig ko at nakikilala ko sila at sila ay sumusunod sa akin at bibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at hindi sila mapapahamak ni maaagaw man mula sa aking kamay at sa kamay ng aking Ama. Ikaw, gusto mong maligtas? Tanggapin mo si Kristo sa iyong sarili bilang Panginoon at tagapagligtas ng iyong kaluluwa sa pamamagitan ng pananampalataya na siya ay nabayubay, nailibing at nabuhay muli sa ikatlong araw, sapagkat tayong lahat ay mga makasalanan at ang Panginoong Hesukristo ay nagkatawang tao na bayubay sa krus para sa ating mga kasalanan, upang ang sinuman ayon sa Biblia ang sumampalataya sa Kanya, sa Kanyang nagawa sa krus para sa ating mga kasalanan, ay magkakaroon ng tiyak na kaligtasan. Kung bago pa lang po kayo sa page na ito, malaya po kayo mag-follow at mag-subscribe sa ating YouTube channel para updated po kayo sa mga susunod pa nating mga video.